Sa iba pang balita, marami pa rin ang hindi nadadala kahit kahit papaulit-ulit ang paalala na bawal at nakakasama po sa kalusugan ang D I Y braces. Paalala ulit ng dentista, huwag nang tangkilikin yan dahil road to bungi ang tiyak na aabutin ninyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Ngipin daw ang pinakamatibay na bahagi sa pangangatawan ng tao. Pero uobra ba ang tibay nito kung magpapa-dental services ka sa hindi naman profesional? Fashion braces ba ka mo? Yung tipong di naman talaga braces pero feeling mo ay bagay ang look na tila ba may alahas ang ngipin? Check online, ang dami niyan. Di na rin daw kailangan pumunta sa dental clinic dahil pwede na ang home service. At ang presyo, five hundred pesos hanggang one thousand pesos. Gusto mo i-try? Nako po, wag na. Delix po yan.
So, hindi siya talaga dapat inilalagay bilang aesthetics lang or yung D I Y mas nakakatakot. Since ito ay D I Y braces, hindi natin alam kung malinis ba yung ginagamit ng mga instruments na sa ating bibig. So, hindi natin alam kung na-sterilize ba yan. So, yung risk ng infection na madadala sa pasyente ay napakataas, no?
Posible rin daw na imbes na tumibay, mabulok pa nga ang ipin nyo. Ngilo pa more, uga pa more na di mareremedyohan sa mabilisang toothbrush. At yung wire daw na ginagamit talaga sa legit na dental braces, may function po yan. Di gaya sa D I Y na parang alambre lang. Kaya ang malamang sa malamang na ending nito katagalan ay mabungal.
Once na nakabit na siya, ang, ang worst na mangyayari sa ating, ah, ngipin ay yung umuga siya. Okay? Nagkakaroon ng bone resorption dahil nga mali, no? Mali yung mga wire na ginamit. And magiging mobile na siya na magugulat kayo, nakakabit yung brackets pero ugang-uga na yung ngipin natin, no?
Paalala pa ni Doc, kese hoda ang mga material pa na inilalagay sa ipin ang ginamit sa D I Y braces, kung di naman lisensyadong dentista ang naglagay, abay illegal po yan. Kaya sa mga nagbi-business dyan, matakot naman po. Ang mainam pong gawin, huwag galawin ang ngipin kung maayos naman. At kung kailangan ng braces pero kapos sa budget, mag-ipon po muna. May hulugan naman yan.
Yung, yung masamang epekto mas madami kesa dun sa nakabuti siya, no? Marami, ah, nagsisi, dumoble pa yung gastos nila. Imbis na nakamura sila, dahil kinabit lang sa halagang five thousand, yung epekto nagdoble, triple, at hanggang ngayon tinitreat pa sila. Pinaka-worst, natanggal pa yung ipin nila dahil dun sa, sa masamang idinulot ng D I Y braces.
Kung hindi naman kailangan, huwag nang magpakabit ng D I Y braces. Sige ka, baka may infection yan. Mas masakit pa yan kesa sa bulok na bagang. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.